Yo, what's up guys? Good morning. So matagal na tayong walang upload na video dahil uh, busy busy tayo sa trabaho. At uh, tinamad din tayo. Kung kailan tayo nakapagsahod na sa YouTube ay tinamad naman tayo. Ganun ba talaga? So ngayon, kailangan nating ituloy yung pag-YouTube natin. Sayang naman. So ayan guys, nandito tayo sa biyahe ngayon. Galing ako sa Pasig, pauwi ako ng Muntinlupa dahil magpapaservice ako ng sasakyan. Dahil yung isang sasakyan natin ay uh, nagwa-warning na yung sa timing belt. Kailangan na daw service, kailangan na palitan. So yung sasakyan ay nasa Southwoods pa, yung papaservice natin, yung Hiace. So ngayon pupunta ako doon, magpalit lang ako sa sasakyan, tapos uh, dadalhin ko siya sa kasa mismo sa Toyota. Hi guys, so ito yung sasakyan na ipapaservice natin, Hiace. Ito naman yung dala ko. Ayan, iiwan ko muna dyan. So ito dalhin ko muna sa Toyota. Alright. Yan kasi ang lumalabas sa dashboard guys, oh. T-belt maintenance required. Kaya kailangan natin papalitan to ng timing belt kasi delikado pag naputulan ng timing belt. Alright, let's go! Ang ganda ng lugar dito sa Pilinbis, oh. Napakalinis. At wala pa gaanong building. Ah, napakaluwag. Ay, tamang-tama. Nakago. thirteen, twelve, eleven, ten. Let's go! Uy! Dito ka sa pinaka ano. Lo! Ulo! Oh! Anong ginagawa mo?
Oh no!
Nandito siya sa pinakakanan, tapos kakaliwa pala. Delikado yung ginawa niya. Kamote! Swerte ka, walang nanguhuli dito. Ayan na yung Toyota guys. Diyan tayo magpapaservice. Ito yung Toyota Alabang. Alright! Bababa na tayo sa basement. Alright! Alright guys, nakuha ko na itong sasakyan na gagamitin ko ngayon dahil yung isang sasakyan ay pasok ko kanina sa Toyota. Dahil papachinsuel at saka yung sa timing belt niya ay papareset lang daw pala yon. Kasi bago yung timing belt eh. Kailangan lang i-reset. So ngayon, paalis na ako dito sa Southwoods dahil dito ko kinuha itong sasakyan na isa. Galing sa Alabang, nag-aangkas lang ako. Sumakay ako ng angkas kanina papunta dito. So, bali forty-five minutes yung binyahe namin sa angkas papunta dito. So ayan, nag-angkas ako kanina kasi eh, walang maghatid sa akin dito eh. So ngayon, galing dito, diretso na ako sa Pasig sa office ni boss.
Medyo nahihilo ako konti guys. Uh, hindi ko alam kung uh, sa init, sa sobrang init. So ayan guys, let's go! Tara! Alright guys, nandito na ako sa compound ng opisina nila ni boss. Ayan lang oh. So medyo umambon ngayon. Ayan, mahina lang naman. So dito muna ako sa open parking. Hindi muna ako pupunta doon sa aking slot, doon sa parking ko mismo. Dahil grabe ang antok ko guys. Kahit maka-edit man lang sana ako ng mga ten minutes para medyo okay yung pakiramdam ko. Grabe ang antok ko talaga sa biyahe. Alright, tulog muna tayo saglit. So yun guys, nakatulog na ako saglit kanina. So nandito na ako ngayon sa parking. Shout out pala kay Boss Ricky, Idol Ricky. You know, matalinong matchingan. <laughs>